Yun, to be continue. Ayun, yun, oh. Lata. Oh, meron sa kabila, yun, oh. May matambaka doon sa kabila. Tambaka, malapit na, mga idol, malapit na, malapit na. Oh. Habang nalapit. Parami ng parami. Ayun, mga idol, oh. Oh. Ayun, hagis na. Dito tayo sa gitna.
May mga matambaka, boy.
Ito yung matambaka, eh, no?
Ito pala ang
Mata ng baka, oh, yun, oh. Yun, oh. Mata ng baka. Ano, mga idol, oh, mata ng baka. Dalawa. Uy, yun. Nahagis na. Oh, mga idol, nahagis na.
Tingnan ko, ano, yung malabong.
Oh, yun. Ayun, oh, mga idol, oh. Napusag-pusag pa, oh. Shout out sa may-ari ng pukot, na pinsan, oh. Pinsan, shout out.
Shout out.
Oh, kay Pinsan Joel, ano? Yung mga bata, may mga atras kayo, atras. Ayan, oh. Malapit na, mga idol, ang gitna, oh. Malapit na, malapit na. Malapit na.
Kasisit. Tabi kayo, tabi, tabi, tabi.
Tabi, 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 tabi. Tabi.
Tabi kayo, bunso, at
Baka kayo mabiluhan ng ano, nung malasugay.
Para umangat ang ano.
May malasugay dyan sa loob. Ay, baka lahat tayo dyan, tusok.
Tambaka to yun.
Oh. Yan, mga idol, malapit na, oh. Ayan, matambaka, oh, mga idol, oh. Mata ng baka yan, oh. Mata ng baka. Oh. Dito tayo sa kabila. Para makita natin yung mata ng baka. Ayun, oh, matamba ng baka, oh. Matambaka na naman. Ayun, oh. Ayun, mga idol, namumuti-muti, oh. Nagputi yan, oh. Puti-puti na, oh. Nagkislapan na, oh. Mga idol, oh. Oh. Nagkislapan na. Buti merong taga-sisi tayo. Para hindi siya, ano. Naku, ang bato, ang bato. Mga idol, oh. Ayun, oh. Mga matambaka, oh. Mga matambaka, ano. Oh. Puro matambaka yung mga idol, oh. Saka yung ano. Yun. Oh, nagpusaga na. Oh. Oh, yun, oh, yun, oh. Nagpuslita na, oh. Yun. Nagpuslita na ang kan. Oh. Sayang. Daming nakatanggal. Daming nakatanggal.
Pusit to.
Ito, bilis-bilis, mga kabigas-bigas. <laughs> Pampulutan lang yan. <laughs> Ang dami ng pulutan yan. Mga idol, oh. Oh. Shoutout sa lahat ng namumukot. Mga idol.
Medyo nakarami-rami din ng kakunti. Pakonti-konti, nakakarami-rami din mga idol.
Bulabog yun.
Kasi ito sa Joel, oh. Yung butas eh, na ano. Sumuot yung ano eh. Pabila. <laughs> Matambaka ito, asuhos mga idol, oh. Laki oh. Ito. Ano, asuhos oh. Busog pa oh, yan oh. Sariwang sariwa ah. Oh. Yung ating taga sa gamo oh. Natulala sa dami. Sa dami ng humila, <laughs> natulala. Shout out. Mas marami ang humila.
Ayun no, yung makyut.
Siguro yung huli natin mga idol, yung huli natin, humigit kumulang ah.
Latest na naman.
Ano? Humigit kumulang mga idol.
Baka isa lang din. Ayun no, yung maliit.
Parang pa na yan.
Mga dalawa, tatlo, tatlo karya pa. Doon oh, magandang Maria oh. Kabila. Yun, tapos na. Ah, lapit na matapos mga idol. Oh. Yan na. Yan ang huli mga idol ha. Humigit kumulang. Salamat.